So ngayong araw guys, sa wakas nakapag-hiking na ako for the first time. Grabe yung experience ko dito dahil buwis buhay talaga. Dito nga pala to sa Nagpatong Rock Formation. Grabe yung pag-akyat ko dito dahil first time ko lang. Umalis nga pala ako ng bahay ng alas 10 ng gabi. At syempre guys, kasama ko nga pala si Chochi. Siya nga pala yung kasama ko kapag sa mga ganitong activity. Yung pagkaalis nga pala namin guys, bigla na lang umambon. Eh yung pupuntahan nga pala namin guys ay sa MOA pa. Kaya kinakabahan talaga ako baka kasi biglang bumuhos yung ulan. Medyo mabilis nga rin pala yung biyahe namin guys dahil wala na nga rin palang sasakyan. Nadaan na nga rin pala namin dito yung SM City ng Santa Rosa. Natatakot nga rin pala ako guys dahil medyo mabilis na rin yung takbo namin. Sa Muntinlupa nga pala kami dumaan kasi bawal daw yung motor sa highway. Tapos nung may nakita na nga pala akong kisame sa kalsada guys, ibig sabihin nasa Maynila na kami. Nakakalito nga rin pala yung daanan dito kasi ang daming kalsada. Tapos kahit alas 11 na nga pala ng gabi, ang dami pa rin sasakyan. Minsan pa nga guys, nagta-traffic pa dito. Buti nga pagkatapos ng traffic, merong kalsadang napakaluwag. Mahaba nga rin pala to at walang gaanong sasakyan. Pagkatapos nga pala nito guys, hindi ko namalayan na nasa MOA na pala kami. Ang ganda pala ng bilog na to kapag sa gabi. Yung una nga pala namin hinanap dito guys, itong parkingan. Meron nga palang bayad dito, 50 pesos. Kaya nga pala parkingan yung una namin hinanap kasi susunduin nga pala kami dito papuntang bundok. At baka makauwi kami ng gabi na rin. At nakapunta nga pala kami dito ng 12 AM. 1:30 nga pala yung usapan na susunduin kami dito. Inagahan na namin guys para wala na kaming problema. At dito naman kami susunduin sa may Chowking. At syempre guys, dahil mahaba pa yung oras, wala kami magawa kundi kumain. Yung budget ko nga pala sa buong trip na to guys ay 1,000 pesos. At ang masasabi ko lang guys ay sobra pa tong 1,000 pesos. Tamang food trip nga pala muna kami dito habang wala pang ginagawa. Yung in-order ko nga pala para sa akin, chow pan tapos wonton mami. First time ko lang kasi mag-hiking kaya sinigurado ko may laman yung tiyan ko bago umakyat. Tapos nung mga 1:30 na nga pala guys, dumating na nga rin pala yung sundo namin. Marami nga rin pala kami kasama mag-hiking. Siguro guys mga 50 na katao din kami. Kaya ako nga rin pala nalaman tong hiking guys kasi nakita ko nga pala to sa Facebook. Matagal ko nang gustong gawin to kaso wala akong makasama. Buti na lang talaga guys, libre si Chochi sa mga ganito. 3:34 nga pala guys no nag-stop over kami. Mga 10 minutes na nga pala to bago magbundok. Kaya nga pala kami nag-stop over kasi ito na yung last na tindahan na makikita namin. Yung mali ko nga pala dito guys, kumain lang ako pero hindi ako nagbaon. Hindi pa ako gutom pero kumain na nga rin pala ako dito. Cup noodles nga pala yung kinain ko dito para mainitan yung tiyan. Late ko na nga rin na-realize na meron palang kape dito at saka tinapay. Pagkalapit ko kasi antimano, kinuha ko kagad yung cup noodles. Kaya nga guys, favorite ko pa naman tong pulbura. At buti nga guys, nakabili pa ako ng tubig bago umalis. 25 pesos nga lang pala to pero sobrang laki. Pagkatapos nga pala ng stopover namin, bumiyahe na ulit kami. Habang naandar guys, binigyan na nga rin pala kami nito parang ID. Siguro guys, ito na yung pinaka-souvenir ko sa activity na to. Ayan guys, 4:38 nga pala, aakyat na kami sa bundok. Bago nga pala kami umakyat guys, nagdasal na muna kami. Sinabi na rin nila kung ano yung mga gagawin namin.
Tsaka yung mga basura po natin.
Ang Nagpatong po ay lalakarin natin sa mahigit kumulang isang oras. At kagabi po maulan dito sa amin kaya madulas po yung trail natin. Konting ingat na lang po tayo.
Makinig na lang po kayo sa guide.
Bago nga rin pala kami mag-umpisa maglakad, pinag-stretching na muna kami. Hindi ko talaga inaasahan na matindi pala yung akyatang gagawin dito. Lalo nga rin pala naghirap dito, gawa ng basa yung daan. 3 kilometers nga lang pala yung lalakarin namin dito pero sobrang hirap. Tapos hindi nga rin pala ako na-inform na kailangan pala ng flashlight. Kaya yung tanging flashlight ko nga lang pala dito ay itong cellphone. Yung ibang daanan nga pala dito guys, malalalim yung putik. Kahit hindi ka nga rin pala marunong mag-moonwalk, mapapa-moonwalk ka. Yung daanan nga rin pala dito guys, pahirap na rin ng pahirap. Kung kanina nga pala puro lupa yung dadaanan, ngayon may bato na. Kahit papaano nga pala guys, meron din kaming stopover. Tapos na-realize ko nga pala guys, wala na nga pala akong kasama sa likod. Tapos yun pala guys, naiwan na si Chochi. Buti lang guys, yung tour guide namin dito, tatlo. Tapos siya merong sariling tour guide. At ayan guys, ito nga pala yung mga nadadaanan namin dito. Siguro madali lang to kung hindi basa yung daanan namin. Tsaka mapapadali to lalo kung hindi ako nagbibideo. Kaya ko lang naman to ginagawa guys kasi nagpapasikat ako sa inyo. Buti nga guys, voice over tong ginagawa ko. Kung hindi, rinig na rinig niyo yung hingal ko. Dito na nga rin pala kami inabot ng sikat ng araw. Nahuli na nga rin pala kami sa mga kasama namin. Kaya buti na lang talaga guys, meron kaming personal na tour guide. Sinabihan nga rin pala kami na konti lang din yung inumin namin tubig. Dahil wala na nga rin pala kami kasama dito guys, ay nag-chill na lang kami. Kasi guys, wala na yung pressure na kailangan namin humabol. Masaya naman na to kahit dalawa lang kami ni Chochi. 5:41 na nga pala ng umaga nung nakapunta na nga pala kami ng campsite. Dito ko na-realize na wala pala kaming baong pagkain. Kaya yung ginawa nga pala namin dito guys ay nagpahinga na lang. Wala kasi experience sa mga ganito kaya ang dami nakakalimutan. Tapos nakita ko nga pala yung suot ko, sobrang putik na pala. Yung medyas ko basang-basa na. Tapos kung kailan pa ako nandito, saka pa ako nadulas. After 10 minutes na break nga pala guys, nag-umpisa na ulit kami maglakad. Malapit na nga raw kami kaya ang lakas na ng loob ko. Pero guys, hindi nila sinabi na sobrang hirap pa pala nung dadaanan namin. Nung una nga guys, kaya-kaya ko pa dahil hindi pa ako napapagod. Medyo hindi na nga rin pala ako nakapag-video kasi kailangan ng humawak. Syempre guys, kahit papano, concerned din ako sa sarili ko. Pagkatapos nga pala ng mahabang lakarin guys, nandito na rin kami sa wakas. Andito na nga rin yung parang sign, hindi ko lang alam kung anong tawag dito. Guys, tignan niyo yung ahas dito, sobrang taba oh. Uwi ko to sa amin. Ayun oh, ang galing oh. Pumasok sa loob. O, di ba? Alam niyang safe siya sa akin. Boy Ubo, alagaan mo to, Boy Ubo oh. Boy Mochuno rin tsaka kay Boy Ubo, alagaan niyo to. Siguro guys, iakyat ko to sa, ayun oh, nasa loob na. Iakyat ko to sa taas para achievement niya, para meron siya ipagmamalaki sa pamilya niya pag nakita.
Ahas?
Hindi ah. Ayun oh. Say hi! At ayan guys, naghanda na nga rin pala ako dito para umakyat ng Magpatong Rock. Tinanggal ko yung mga putik kasi sobrang dulas talaga nito. Bago nga rin pala umakyat, nagpicture na rin kami dito. At syempre guys, dahil bida-bida ako, nagpicture ako dito ng solo. Tapos ayan guys, umuuna na nga pala yung mga tour guide para kapag nasa taas sila, ma-assist nila kami. Ito nga po yung pinaka-exciting at nakakatakot na part dito sa pag-hiking na to. Yung tipong ang hirap na nga umakyat, ang hirap pang bumaba. At ang pinaka-problema ko nga pala dito guys, wala nga pala akong tulog at exercise. Iniwan ko na nga rin pala yung bag ko dito para magaan yung pag-akyat ko. Meron nga pala maiwan na tour guide dito para magbantay ng gamit namin. Hey guys, this is my first time climbing a ladder.
Ano?
Oh,
Oh, go. Uy, kumapit ka sa lubid ah.
kaya ko to eh. Walang hawak.
Uy, mayos ka.
Taas natin, sayang.
Huwag ka lumingon, mahulog ka eh.
Doon sa taas mag-vlog.
Saan po ang kakapit dito?
Hawak lang po kayo sa lubid. May mga tungtungan po dyan. Lubid po.
Tapos pag akyat ko guys, ito na nga pala yung view. Meron nga rin ako nakita ditong Sea of Clouds. Trivia guys, kapag nga pala tumalon ka sa Sea of Clouds, welcome to heaven ka na. Ayan guys, ito nga pala si Chochi. Meron nga pala siyang fear of height. Kahit sobrang taas na nga pala namin guys, kaya niya pa rin umakyat. Pero guys, dito talaga ako nagtataka kung anong kahoy ito. Araw-araw nga pala itong ginagamit pero hindi pa rin bumibigay. Guys, ano kayang tawag sa kahoy na to? Sobrang tibay. Ayan guys, hindi na nga pala nakapag-video sa pag-akyat ko. Pero ayan guys, nasa tuktok na nga pala ako. Sobrang ganda ng view dito guys, parang nawala yung pagod ko. Walang polusyon kaya sobrang sarap huminga. Tapos yung bato nga pala ng bundok na to guys, may naalala ako. Same texture at masakit din sa kamay. Katulad nga pala ng batong to sa Quezon. Kapag hinahawakan, masakit kasi meron tumutusok. Ang pinagkaiba nga lang pala nila guys, ito walang lumot. Pero 100% kopya-kopya. Ayan guys, pumipila nga pala kami dito para magpicture sa pinakatuktok pa. Nakaakyat nga pala kami dito guys ng 6:37 ng umaga. Hindi nga rin pala ako masyadong nagtatayo dito guys kasi natatakot din ako. Buti pa yung iba guys, sobrang lakas ng loob kasi nakapag-picture sila ng gusto nila. Guys, nagugutom na kami dito. Balak namin magpa-order ng Grab. <laughs> Tapos ayan guys, sobrang proud ko sa sarili ko kasi nakaabot ako dito sa tuktok. Naglakas loob na nga rin pala ako mag-video nang nakatayo. Wala masyadong hangin pero ang lamig. Tapos nagulat ako guys, meron palang tao sa kabila. Ayun pala guys, nagpi-picture na nga pala siya dito. Kaso guys, ito nga lang pala yung picture ko. Hindi na ako gaano nag-post dito kasi nilalamig na ako. Kaya sa mga malalakas na loob guys, punta na kayo dito. Pagkatapos nga pala namin magpicture dito, bumaba na rin kami. At ito nga pala yung pinaka nakakatakot kasi tali yung hawakan mo. Basta guys, kapag nakita mo to ng personal, magtataka ka kung paano bababa. Nakakatakot talaga dito guys kapag namali ka ng tapak, magiging alaala ka na lang. Problemado eh. Basic lang yun oh. Baba-baba lang yun oh.
Tayo yung isa, baba ng konti. Dito, sige, baba mo ng konti. Yan. Nakagrip na. Okay na. O, yung kanan naman. Yan, sir. O, sige. Yung kaliwa, adjust ulit sa baba. Pababa. Yan. Okay.
Sir, hindi nakagrip, sir.
O, adjust mo yung isa. Dito, dito, dito. Dito, dito. Yan. Oo. Sige, baba mo dito. Nakagrip na. O, sige.
Sige! Sige! Yan na, malapit na, malapit na.
Okay.
Ilakad mo lang ulit na pa side step yung kanan paa mo.
Kanan, yan.
Dito?
Yan, okay na.
Dito. Konti. Lipat mo dito.
Buti nga yung tour guide dito guys, sobrang haba talaga ng mga pasensya. Ito nga guys, si Chochi, dalawa na yung tumutulong sa kanya. Talaga nakakatakot talaga yung experience na to. Buti nga guys, hindi siya hinimatay dito. Medyo nabudol din kasi kami dito kasi akala namin ito yung pinakamadali. Ito nga guys, nababa pa kami pero yung kasama namin nasa baba na. Tapos ayan guys, si Chochi akala niya tapos na kami. Pero hindi niya alam, hindi pa tapos yung buwis buhay na pagbaba namin. Ito kasi guys, sa tali ka nga pala sasandal. Hindi na talaga ako nag-video dito kasi sobrang nervyos ko na. Hindi na ako nag-isip ng content, basta ako mabuhay. Wala rin naman kwento yung video kapag hindi na-upload. Pagkatapos nga pala ng buwis buhay, ito madali na yung pagbaba kasi may hagdan na. Dito na nga rin pala nakaramdam ng sobrang gutom. Feeling ko lahat ng sustansya sa katawan ko nagamit ko na. Nanglambot ako at feeling ko masusuka ako. Yung nagligtas nga pala sa akin dito guys, yung candy namin Pochi. Marami nga palang asukal yun kaya doon ako lumakas. Problema pa rin pala namin dito yung madulas na daanan. Tapos parang nakahawak nga rin pala ako dito ng tinik ng cactus.
Slimy.
Aray! Hello! Hindi ko alam.
Puro tinik oh. Parang cactus siya. Wala, paano ito matatanggal? Ito nga pala yung nakatinik sa akin, guys. Para nga pala siyang kawayan na tutubo pa lang. Hindi ko na-expect na sobrang daming tinik pala nito. At ayun guys, nakababa nga pala kami dito ng 8:44. Next destination nga pala namin guys ay sa Tungtong Falls. Kaya yun lang, thank you for watching. Bye-bye!